Naabot na guys. Naabot yung mga motor oh.
Sa paghagupit ng panibagong bagyo sa Pilipinas, hindi lamang katakot-takot na pagbaha at malakas na hangin at ulan ang naranasan ng bansa. Matinding storm surge o daluyong din ang tumama sa ilang mga baybayin o dalampasigan. Ano nga ba ang storm surge at gaano ito kapanganib sa tuwing may tatamang bagyo sa bansa? Ayon sa PAGASA, ang storm surge o daluyong ng bagyo ay ang abnormal na pagtaas ng lebel ng tubig sa karagatan. Ito ay dulot ng malalakas na hangin at mabababang atmospheric pressure mula sa isang bagyo. Ibig sabihin, kung napakalakas ang isang bagyo, mataas din ang banta ng storm surge. Kapag tumama na ang bagyo sa mga baybayin, ang malalakas na hanging dala nito ang tutulak sa tubig dagat papunta sa lupa, partikular na sa mababang lugar malapit sa katubigan. Sa tuwing may darating na bagyo sa bansa, nagbibigay ng abiso ang PAGASA ukol sa posibilidad ng storm surge na may dalang panganib sa buhay ng mga tao. Sa paghagupit ng Super Typhoon Uwan nitong November twenty twenty-five,
Uy, yung motor! Naabot na guys. Naabot yung mga motor oh.
kabilang ang mga residente ng Aurora sa nakasaksi ng matinding daluyong o storm surge. Matataas at malalakas na alon ang humambalos sa mga komunidad sa baybayin ng naturang probinsya. Sa sampung storm surge warning ng PAGASA, ilang beses nanatili ang Aurora sa ilalim ng red warning level kung saan maaaring umabot ang taas ng daluyong sa mahigit tatlong metro o mahigit sa taas ng isang palapag na gusali. Sa batayan ng PAGASA, ang red warning ay indikasyon din na lubhang mapaminsala ang isang storm surge at maaari pang magdulot ng pagbaha.
Sa orange warning naman, nasa pagitan ng dalawa at tatlong metro ang storm surge na inaasahan. Posible pa rin ang pagbahang dulot ng daluyong sa level na ito. Pinakamababa naman ang yellow warning kung saan hindi tataas ng dalawang metro ang daluyong, ngunit maaari pa rin itong makasira sa mga komunidad at makaaapekto sa mga aktibidad sa dagat. Sa taas at lakas ng alon mula sa daluyong ng Bagyong Uwan, inihalintulad din ng ilang netizens ang storm surge sa tsunami. Pareho mang mula sa katubigan ang storm surge at tsunami, nagkakaiba ang dalawa sa sanhi at lawak ng pinsalang hatid nila. Bagyo ang tanging sanhi ng storm surge, samantalang nagkakaroon ng tsunami dahil sa malakas na paggalaw ng lupa sa ilalim ng katubigan, gaya ng paglindol, malawakang underwater landslide o di kaya'y pagputok ng bulkan. Mas malawak din ang kayang abutin ng tsunami, lalo na kung malakas ang pagyanig ng lupa sa ilalim ng karagatan, kumpara sa storm surge na kadalasang nakaapekto sa mga lugar na ilang kilometro ang layo sa baybayin at ang tubig ay karaniwang mabilis na humuhupa. Gayunpaman, hindi pa rin dapat balewalain ang banta at pinsalang dulot ng storm surge, lalo na't nasa mahigit dalawampung bagyo ang tumatama sa bansa kada taon. Kaya naman iba yung pag-iingat at paghahanda ang inaasahan, lalo na sa mga kababayan nating nakatira malapit sa mga baybayin o dalampasigan. Sa tuwing may banta ng storm surge sa inyong lugar, mahigpit na paalala ng mga otoridad na iwasan ang pagpunta sa mga baybayin, kanselahin ang anumang aktibidad sa dagat at lumikas na agad patungo sa mas mataas na lokasyon o sa mga itinakdang evacuation center. Payo rin sa publiko na manatiling alerto at nakatutok sa abiso ng mga ahensyang gaya ng PAGASA at sumunod sa mga otoridad. Sa panahon ng sakuna o kalamidad,
Inaabot na guys! Inaabot yung mga motor oh.
mahalaga ang ibayong paghahanda at pag-iingat upang matiyak ang kaligtasan ng lahat.
Inaabot na guys! Inaabot yung mga motor oh. Ala, ayan na!